Ang buto ng avocado ay hindi karaniwang ginagawang gamot sa tradisyonal na medisina, ngunit may ilang mga pag-aaral at interes tungkol sa potensyal nitong health benefits dahil sa taglay nitong nutrients at antioxidants. Narito ang ilang mga punto tungkol sa buto ng avocado. Una nga diyan, may potensyal na antioxidant. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang buto ng avocado ay may mataas na antioxidant content na maaaring makatulong labanan ang mapanirang mga free radicals sa katawan. Pangalawa ay may mataas na fiber content. Ang buto ng avocado ay mayaman sa dietary fiber na maaaring makatulong sa digestion kapag ginawang pulbos. Ang pangatlo ay ilan sa mga laboratory at animal studies ang nagpapakita na ang extract ng buto ng avocado ay maaaring magkaroon ng anti-inflammatory, antimicrobial at cholesterol-lowering properties. Ngunit sa kasalukuyan, kulang pa ang sapat na scientific evidence mula sa malalaking clinical trials upang matukoy ang epekto at kaligtasan ng paggamit ng buto ng avocado bilang gamot o suplemento sa tao. Ngunit may paalaala, bago gamitin ang buto ng avocado o anumang bahagi ng halaman bilang gamot o suplemento, pinakamahusay na kumonsulta muna sa doktor o isang eksperto sa kalusugan upang matiyak na ito ay ligtas at angkop para sa iyo. Kung gusto mo pa ng impormasyon tungkol sa iba pang natural na remedyo o health benefits ng mga prutas, ay hinihikayat kitang mag-subscribe dito sa aking channel para sa mas marami pang matututunan. Hanggang dito na lang. Peace!